Wow!
Hindi rin marunong si Lola. Si Papa lang niya yung marunong eh. Ayaw na yata, bebe.
Sama ka na?
Namatay na yung controller ba yata.
Ano yata ang battery?
Kaya wala nang baterya, oh.
Wala nang battery.
Paano ba yan? Isa pa.
Sensitive ang balat ko.
Oh.
Pag kinagat nangingitim agad.
Same kami ni ano yan.
What's your name? Where's the baby?
Where's baby?
Hawakan daw yung chan, baby. Where's the baby?
Where's the baby?
Where's the baby? Turo mo si baby.
Ah, baby.
Oh, baby.
Kiss mo si baby.
Baby!
Kiss mo si baby. Kiss mo si baby.
Kiss mo si baby. Kiss mo si baby.
Kiss mo si baby.
<laughs> Kiss mo si baby.
Hug mo si baby.
Nakakatawa naman itong batang to.
Hug mo si mama.
Hug mo si baby.
Kanina nga naglalaro kami, siya yung doktor. Sabi niya, "Mama sick, fever."
Hug mo si baby.
Nasaan yung school? Please. School, please.
Hindi napapagod ka na matagal nakatayo.
Opo, ma. Pero mas, ayun.
Namamaga na siya. Ay, namamaga na yung ano mo, mga kabuwanan mo ng amin sa
Car?
Car?
mabuhay.
Car?
Yes?
Sama ka?
Ah, tinuulit mo lang eh.
Hindi na kaya.
Anong sound ni Luna muna?
Uy, wag
Alam, meron siya
Ay,
yan.
sinilas sa likod.
mahilig kasi magkamot, kaya inaano ko yung kuko lagi. Ang bilis, ang bilis naman humaba.
Sama ka sa car?
Car?
Sakay na. Sakay na ikaw.
Sakay na, sakay na.
Oh no! Iiwan mo si Mama? Yan na naman tayo eh.
Mama? Where's mama?
Bye-bye na kay mama.
Bye-bye. Hindi sasama si
Picture!
Alis na kami.
Mama. Ikaw lang.
Picture muna tayo, baby.
Oh no!
Picture!
Ano yun?
Bakit?
Smile!
Aso ka pala eh.
Picture.
Babay na, babay na. Alis na kami.
Smile! Smile!
Smile muna.
Picture.
Smile ka muna.
Smile, baby.
Smile, baby. <laughs> Ay, smile pa. Ang ganda ng teeth nito.
Sama ka sa amin? Hindi sasama si mama.
Oh. Ang ganda ng teeth. White ang teeth mo, baby. Nagtututbrush ka?
Opo, pahirapan pa toothbrushan yan.
Toothbrush? Magtututbrush ka lagi para maganda lagi ang teeth, ha?
Wow, Sophia the Preston Sleeper.
Bago nga eh.
Ah, bigay lang yun.
Ha?
Bigay lang yun sa kanya.
Ano? Si Lola, oh.
Regalo sa kanya ni Ate Melo.
Si Lola. Tawagin mo si Lola.
Kumain ka na?
Si Lola.
Oo, umuwi si Didi kagabi.
Ay!
Pero pang mamaya.
Kamukha mo na si Lola mo. Si Lola mo, kamukha mo.
Babay na. Alis na tayo. Babay na kay Lola.
Bye-bye na kay mama.
Babay na daw kay Lola.
Dali, babay na kay Lola.
Alis na tayo.
Bye-bye.
Bye-bye kay mama.
<laughs>
Bye-bye! Oh.
Bye-bye.
Bye-bye na. Oh, sige, alis na tayo.
Tapos pag umandar, naiiyak na.
Alis na tayo.
Oh, bye-bye!
Alis.